Taon na. Ano ka ba naman? Malungkot ka pa rin. Nagluluksa ka pa rin.
Chris, alam mo kung gaano ko kamahal si Lisa. Alam mo rin kung gaano ako nasaktan sa kanya. Kaya kung di mo alam, manahimik ka na lang, ibahin na lang natin ang usapan.
Sige. Kaya lang, nahibos kay ko nimo ron. Nalimtan na nimo. Kaya bagod ka nga, kadlawan ako karon.
Birthday? Uy! Uy! Happy birthday! Hindi ko makakalimutan yun. Ano makakalimutan? Talaga si Chris. Paano ko makakalimutan yun eh? Ililibre mo ko ngayon. <laughs>
<laughs> Thank you, sir.
Happy birthday!
<laughs> Kaya lang, pasensya mo na yung pupuntahan natin. Turo-turo lang yun.
Ano ba yun? Akala ko makakapasok na ako sa Manila Hotel eh. Eh palagi ko lang nakikita sa labas yun eh. Natatakot akong pumasok, baka singilin ako sa pintuan pa lang.
Diyan tayo. Oh. Oh, yan, oh.
Oh, okay. Okay. Tara.
Alam mo namang yan lang ang nakayanan ko, eh.
Eh, ito ayos na to.
Alam mo naman tayong mga pulis. Konti lang sweldo.
Sabi niyo ho nun, pag nangangailangan ho kami ng tulong, lalapit lang kami sa inyo. Totoo po ba yun?
Kalin, pag ako sabi, ako ngawa. Ngayon, ano ikaw kailangan? Ako pwede bigay sa'yo lahat-lahat.
Yung tatay-tatayan ho namin, tinira kanina. Sigurado ako, kami na ho susunod eh. Ibang usapan ho ito. Buhay at kamatayan na. Kailangan ho namin ng tulong nyo. Kailangan namin ng armas. Kailangan namin lumaban.
Pwede, pwede. Lahat tulong ikaw kailangan, ako mingay sa'yo. Pero Kalin, kailangan Mr. Lee iyo tulong ha. Dahil ako sa misis, sa Teresa, lahat buhay namin delikado ha. Eh Kalin, ikaw ma pwede tama ho sa akin ha.
Wala akong problema dyan. Basta siguraduhin niyo sa akin, sagot niyo ako. Kung sagot niyo ako, sagot ko buong pamilya niyo.
Maraming salamat ha.
Ah, Mr. Lee, Mrs. Lee, ako rin meron problema.
O ikaw sabi, ako tulong sa'yo ha.
Gamit ako kubeta, pwede. Eh, hindi pwede.
Hindi pwede. Hindi.
Kalin, ako meron sabi, ako tulong sa'yo kung saan ikaw kuha almas.
Oh, bantayan niyo maigi yung mga kargamento, ha. Kakausapin lang namin yung buyer sa itaas.
Oo, boss. Pomchwai la! Chikik!
Chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy.
Kahit ayaw ni Matt, kahit tutol ang organisasyon, ituloy din yung...
Kala ko kuya, nawalan ka na ng... Matutuwa ngayon si Kuya Amante. O, paano kuya? Batsi muna ako.
Pare,
May set up ako eh.
Jimboy.
Oh.
Ingat lang.
Ginagawa mo naman akong bata eh. Relax ka lang. Paano pare? Sibat na ako.
Sige. Thank you, ah.
Okay.
Jimboy!
Oh.
Walang dapat sisihin sa pagkamatay ng kapatid mo kung hindi ikaw mismo, Charlie, dahil napakatigas ng ulo mo. Ano ba sa palagay mo? Na makakakilos ka ng hindi ko nalalaman?
Isa lang ang paraan para ako maging mandando. Kailangan mawala si Matt.